Ay, na. Tingnan mo yung saging ko. <laughs> Tingnan mo, tapos, ay. Ay, tingnan mo, nakaganon, tapos maiwan.
Ako, ulitan ka pa. Ano ba?
Na, na, na.
Dali na, iwan ko na yung so. Sa man na, uy. Kalipong.
Puno na akong baba. Ayun na, eh. Bakit? Kumain.
Kaka ng kalibang. Malingkod sa takay. Hindi na tumurot ang saging.
Sandal. Send mo to sa ako, ha?
Okay.
Naa pa man kay video na hindi gisend. Itong mahahaba.
Pag-send naman ko na ko matanan na.
Eh, wala, bakit wala yung mahaba? Saan?
I don't know.
Ako na, saging ko. Morning po.
Hi, good morning. Exercise po. Sige po. Exercise.
Bata pa, pasyal. Matanda na, 84 na ako eh.
Ha? Hindi nga halatang 84. Parang 83.
Ilang taon ka na? 16, 17.
Yeah. 30 po.
Si
Mama ko.
Ilan taon ka na, sister?
Ako yung mukhang mama, no?
Hindi naman.
47.
Ikaw?
Mm.
Ilan ang anak mo?
Ito lang.
Ang isa. Ano ba yun?
Mahina.
Wala lalaki.
Mahina ang klase. Mahina ang ano, lahi.
Nasa si tatay, si daddy mo? Wala.
Nalunod daw sa sabaw, sabi niya.
Nasaan na?
Mga kapitbahay po. Wala na, hindi na bumalik. Nagagawi ng sa maling landas.
Kaya solo ka na lang. Solo. <laughs>
Mm. Mag-isa ka lang po.
Para isa ka. Ang anak ay walo. Pitong lalaki, isang babae.
Mm. Hmm?
Si baby lang yung panganay kay babae yung nandito.
Mhm.
Seven boys. Tatlo, tatlo nasa sa Salt Lake, isa sa California.
Mm.
Apat pa dito. Apat pa dito, si Baby, si Monching, si ano ko na, yung 22 years away, hindi ko na sila masyado, pati mga apo ko, hindi na Oo, hindi naman ako nabakasyon.
Eh, madami na kasi. Hindi ka po nila kinukuha sa ano?
Kasi Las Vegas ako eh. Las Vegas ako eh. Sa Las Vegas ako nag-work 18 or 20 years.
Ano? Hmm.
Kaya ako nagbakasyon lang ako dito, 3 days kumbaga, pero I have to go. Kaya wala, hindi ko mga kilala yung mga apo ko iba.
Nag-Vegas ka po.
Tagal, oo.
Ano pong trabaho niyo dun, ma'am?
Hmm?
Ano pong trabaho niyo dun?
Sa ano, nasa hotel ako. Ako I just waiting for the people coming in and coming out.
Shala. Receptionist.
Parang, no. That's my job.
Wow, front desk, huh?
They are coming in, going out.
Wow.
I am taking care with them.
You're welcoming guests, huh?
Yes, siyempre.
Mm.
Kita ko kami.
Say hi.
Ano, wala naman cellphone mo. Sa mga